Magandang araw po, ako po si Jacob T. Estrella ng Grade four Section Chastity. Wastong pag-aalaga ng aso. Una, panatilihing malinis ang kulungan ng aso. Ikalawa, dapat magkaroon ng sapat na ventilasyon ang kulungan ng aso. Ikatlo, bigyan ang alagang aso ng sapat na pagkain at malinis na tubig. Ikaapat, bigyan ang aso ng gamot kontra bulate at anti-rabies vaccine. Kabutihan na idudulot ng pag-aalaga ng aso. Una, ang pag-aalaga nito ay nakakatanggal ng stress. Ayon sa pag-aaral ay nakakapagpababa po ito ng dugo. Dalawa, kasama po siya sa mga ehersisyo at mga iba pang libangan. Ikatlo, naturing na bantay sa bahay. Ikaapat, ang aso ay tinatawag na matalik na kaibigan o mas best friend. Maraming pagkakataon na napatunayan ng aso ang katapatan bilang kaibigan.